Kulang yung pera ko. Mukhang iisahan lang yata tayo nito eh.
Mag-set up ba kami? Nasaan ang pera?
Put your guns down now!
Mauudlot pa nga kaya ang pagyaman ng grupo ni Tanggol? Ito ang mga katanungan ngayon ng ating mga kapwa sumusubaybay sa Batang Quiapo. Dahil nga sa mga kaganapan kung saan sa paghahanap nga nila ng buyer ng napakalaking diamante, tila ba ay naset up nga sila dito. Sa mga oras na ninanais na nga ni Divinang makuha ang sapat na halaga na kabayaran ng naturang diamante, dito sagot ng kanilang katransaksyon na di umano kulang ang dala nilang pera. At dito ay kagad ngang sumagot itong si Tanggol at sinabing tila ba ay nais lamang umano silang isahan ng kanilang naging katransaksyon. Sa mga sumunod na kaganapan ay nagkatutukan na nga at dito ay nahila nga kaagad itong si Divina at pinapababa kay Tanggol ang kanyang sandata. Maya-maya pa dumating na nga rin ang mga kapulisan. Sa iyong palagay, pakana nga lang kaya ni Divina ang lahat ng ito o sadyang dahil ito sa kanilang mga kalaban? Para po sa iyong komento, just leave your comment below. Marami pong salamat!